May ikakalakas pa rin po ba yung lindol sa Pilipinas kaysa doon sa lindol sa nangyaring iskandalo ng corruption, ma'am?
Uy, simbako. Wag naman sana, uh, sir. Wag. Pinagdadasal natin sa Diyos na wala nang mangyayari na malalakas na lindol uh, sa Pilipinas. And syempre, pinagdadasal natin sa Diyos na makinig ang administrasyon na gawan nila ng solusyon ang korupsyon sa Pilipinas.
Marson. Ah, let's give let's give chance to others, Sola. Baka meron pang ibang gusto mo. Yes, ma'am.
Yes, ah, magandang magandang hapon po, Vice President.
Ay! Oh, finally.
Uh, ma'am, I would just uh, want to ask with the alleged destabilization and then yung rally natin, ma'am, left and right, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, ang mga lumabas, ma'am, mga young ones. Makikita natin mga estudyante. Ma'am, uh, sa tingin niyo, ma'am, magpa- with what is happening now, magpapatuloy pa to, ma'am?
Alam mo ma'am, yung destabilization, nanggagaling lang naman yan sa administrasyon eh. Wala namang destabilization, destabilization na nangyayari eh. Nagsasalita lang yung mga tao. At nai-insecure lang o natatakot lang yung administration sa lakas ng boses ng mga tao. Pero sa totoo lang ma'am, walang nagpaplano ng destabilisasyon. Normal ang pagpapahayag ng isang tao sa kanyang nararamdaman. Ang pansin ko, na luma, ang pansin ko, yung destabilization na word, na salita, nanggagaling siya lagi sa administrasyon. Kasi nai-insecure sila at natatakot sila. Kasi lumalakas yung boses ng mga tao. Ay, ayoko na magsalita, ma'am, kasi baka matuto na naman sila sa akin, ma'am. Tapos pag natuto sila sa akin, <laughs> oh, di ba? Meron ba tayong ginagawang destabilisasyon? Meron bang, meron bang mga tao na nagmi-meeting na nagsasabi na, ah, ipabag... Makabayan, yes. Number one. Yan talaga ang vision ng Makabayan. Pabagsakin ang gobyerno kasi gusto nila mag-take over. So kung meron man grupo na nagmi-meeting para pabagsakin ang administrasyon, ang gobyerno, Makabayan yun. Wala nang iba. Lahat niyan, lahat ng iba dyan, wala nang mi-meeting yan. Yan sila ng nararamdaman nila na galit sa pangyayari. Wala yan silang sinasabing iba.
na oust or ano bang tawag dyan, paggawa ng masama sa presidente o panggulo sa gobyerno. Wala. Nagsasalita lang yan lahat ng mga tao ng kanilang, nagsasabi lang sila sa galit nila. Tayo pala. Kasama na ako dun, ma'am. Nagsasabi lang nga kami.
Any more?
Tayo, sa galit natin.
Any more last question?
Okay, final on my end po. Ah, Vice President, ang init ngayon ng flood control din. Kung halos Luzon, Visayas, and Mindanao din gusto nilang ipa-check, no? Sa tingin niyo, aside from the flood control, ano pa ang mga dapat sigurong ah, tingnan o i-check aside from these ah, flood controls? Thank you.
Um, yung una lang sinabi ko, ma'am, no, yung listahan na ginawa nila para sa Department of Education. Worthy yun na tingnan kung sino yung mga sinulat ni Martin Romualdez na mga congressman na makakatanggap uh, sa School Building Program Fund. Pangalawa, flood control, yan, laging may corruption dyan. Farm to market roads, laging may corruption dyan. Hmm. Yung pagsira ng highway, ma'am, bagong highway sirain, tapos sementohin natin ulit. Anong tawag dun sa ganun?
Ro- road repairs.
Road repairs? Re- road reblocking, no? Ang tawag dyan? Oh, yan, ma'am. Nakikita ko yan lagi, ma'am. Sa highways, uh, kahit sa Mindanao, non-stop. Every year. Ayos, sirain, ayusin, sirain. Yan.
Okay. Last question. Marisol. Tanong.
Ma'am, kasama sa pagpapahayag ng kanilang galit, may ilang grupo ng paniwa- panawagan ay Marcos resign. Do you share the same sentiment?
No, ma'am. I never said uh, Marcos resign. Ang sinabi ko, ma'am, unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open a challenge na hanggang ngayon, uh, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, That is a betrayal of public trust because when you are president or vice president, you consecrate yourself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, ibibigay mo na yung sarili mo sa bayan. Ibig sabihin nun, yung katawan mo, hindi na yan sa iyo, sa bayan na yan. Yung pag-iisip mo, hindi na yan sa iyo, sa bayan na yan. Therefore, pag sinabi ng bayan na magpa- magpa-drug test ka, hindi ka pwedeng magsabi ng hindi. And therefore, that is betrayal of uh, public uh, trust. Pa- na pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, na sagutin niya, na hindi niya sinasagot. Ang ginagawa nila, naghanap sila ng mga tao na aatakihin nila para nakakalimutan yung tanong sa kapasidad ng Pangulo na maging leader.
So hindi niyo rin suportado, ma'am, yung panawagan ng ilang grupo na Marcos resign?
Never ask him to uh, resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun?
twenty, twenty years.
twenty thirty?
Ilang years yung senior?
twenty.
Tw- twenty, twenty years?
Yeah.
Oo. That is a pointless call, ah. Naki, tingnan niyo yung D N A niya na ayaw yan. So, Marcos resign is a pointless call. That is why ako, I am asking him to do his job. Of which, of course, alam na nating lahat na hindi niya ginagawa.
Yeah.
Okay. Thank you so much, ma'am.
Okay.
Ha?
Uh, last.
Please.
Mm.
Ay, ano oras?
Hi po, good afternoon.
Wala na kasi tayong gagawin pagkatapos nito. Ano ba gagawin natin pagkatapos nito?
Hindi kami nakagusto.
Wala na, di ba? Ay, meron pa pala. Ano oras natin?
Four oh four.
Oh, akala ko magmisa na after. Di ba five thirty yung misa? Okay, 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 okay. Sige, ma'am.
Okay. Um, regarding lang po sa proposed budget for twenty twenty-six ng O V P, uh, with the project or program, uh, will the project or program of O V P here in Zamboanga City, kung meron man po, uh, be affected if ever mabawasan o to- totally tanggalin po nila ang uh, budget for O V P sa twenty twenty-six?
Yes, ma'am. Ah, antayin ko na lang yung sagot mo. Ay, antayin ko. Sasagot ako, ma'am, pag nakita natin kung ano yung budget ng President sa G A A, doon sa batas na. Kasi ngayon kasi naghihiring pa ang maghihiring pa ang Senate ah, sa G A B, sa General Appropriations Bill. So, tapos magbabaycam pa yan. Tapos, pipirmahan pa yan. So, hindi natin alam kung ano talaga yung totoong ah, budget ng Office of the Vice President kung hindi natin nakikita yung G A A.
Pero since expected po, parang na-expect nyo na na talagang babawasan nila yung budget for O V P po. Ano yung um, mga nakikita nyong possibilities if ever po?
Um, merong posibilidad na wala talagang project at uh, merong posibilidad na kung ano yung nandyan ngayon, uh, bawas na yan galing sa kung ano yung kalakihan ng beneficiaries uh, from twenty twenty-four. Um, uh, lumiit na yung beneficiaries uh, for twenty twenty-five, pero the same pa rin yung projects. Uh, O V P Satellite Offices, Disaster O- uh, Operations Center, uh, Libreng Sakay, uh, Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, Magnegosyo Taday. Ito yung mga tiga O V P, ma'am, na nalilimutan namin kung ano yung mga <laughs> rice, rice, uh, rice. Yes. Ah. Anong makontribute mo sa project natin? Sa listahan ng project, J C. Yan, ma'am. Yan pa rin yan, ah, ma'am. Ang ginagawa lang namin, ma'am, ay kasi lumiliit yung budget, lumiliit din yung beneficiaries, pero hindi nawawala yung ah, budget.
Okay, thank you po.
Okay. Thank, thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat. So, anong gagawin ko na?
Ma'am, let's have a picture with the with the Zamboanga media, ma'am.
Picture? Oh, yeah.
Thank you.
Dito na lang ako.
Apo.
Kaya mag-sit Okay.